Hi guys! Habang nag-iimpake ako, si Cheska naman dumating from school. Bigay ito sa akin. At ang sabi, "Mama, my classmate gave it to me." At syempre, bilang marites na nanay, isa-isa kong binasa yung mga letter na yon. Goodbye letter pala ng mga classmate niya, guys. Isa-isa silang binigyan ng teacher ng bond paper. At yung iba, siguro, <laughs> napilitan na lang ding sumulat. Pero syempre, malalaman mo naman yung mga close ni Cheska dahil sa mga letter nila. Kaya ako, habang nagbabasa, kahit hindi para sa akin yung mga message, naiyak-iyak din ako. Ayan guys, may pa-heart-heart pa sila. Yung iba may pa-holding-holding hands pa. Ayan. Mga heart-heart. At saka mukha cry-cry. Naiyak din daw sila habang pinapatugtog ni teacher yung sounds na goodbye, goodbye. At ayan guys, may pa-broken broken heart pa. At syempre tayo, na alam na natin ano yung broken broken heart. Nagiging senti-senti din. Kahit hindi naman para sa akin yung mga letter. Ayan, marami-rami din ang nagawa nila. Thankful ako sa teacher na naisipan niyang ipagawa yun sa mga classmate ni Cheska. Para meron naman kaming makip na mga memories at itatago ko talaga to. Yun lang guys, just sharing. Thanks for watching.